So mga igsoon, kararating ko lang pala galing sa church at ito, ito, dumating na pala yung pinadala sa atin na package ni Kuya Andre. So ito yung pinakamalaking package na natanggap natin. So Kuya Andre, thank you so much. Tara Igsoon, buksan natin. Meron akong, meron ako ditong assistant. <laughs> Galing pala to ng Dasmariñas City. Ayan mga igsoon. Meron tayong, la, may bag. Ito yung bag. Tapos yung bag. Tapos yung bag ay naglalaman pa ng isang leather bag. Wow. At isa pang leather bag. So, M J. Astig. So, thank you yung bango. Hmm. So, tapos, so ito yung bag pala. So, maganda yung bag. Eto. Infection. Ah, ito pala yung shoes na sinabi ni Kuya. Yan, yung running shoes. So, ito pala yung original mga igsoon. Thank you, Kuya. And I think para kay Mimil, ay, para kay Mimil na to. Mimil pala. So, air cooled. Ganda. Nice, nice. Sinabi niya, meron t-shirt. Limang t-shirt mga igsoon. Limang t-shirt na white. Yan. Kentucky. Para na sa mga bata mga igsoon. Tapos, yung sabi niya sa akin, ito pala igsoon. Barong niya to. Tapos yan. At binigay niya sa akin. Thank you, Kuya. Ang ganda pa ng barong mga igsoon. Thank you so much, Kuya Andre.
Parang kanya.
<laughs> Ano? Parang?
Nagsuot sa patay.
<laughs> Hindi. Hindi ito pang graduation. Maka ba? Yun yung pamangkin.
Pwede nga sa pangpatay eh.
Hindi daw sa pangpatay eh. Perfume. Kala ko nakalimutan ni Kuya. Kuya! Thank you. <laughs> So, yun.
Wait. Ano yun? Paglit.
Ang daming jacket at mga polo mga igsoon. Ito. Palagay pa sa U S Polo. Yung polo. Wow.
Kamukha.
Ang bango. Yan. Long sleeve. Yan. So, hindi natin, ano, kasi parang masira yung pagkakatupi. One, polo. Two. Ito pala ay Dansen. Then, ang ganda ng mga pinadala mo, Kuya. Thank you so much. Jacket. Dalawang di. Tapos, sa lahat ng pinadala niya sa akin, ito yung pinakagusto ko. Alam niyo kung ano? Ito yung pinakagusto ko. Oh. <laughs> Thank you so much, Kuya. Ito pala si Luffy, si Nika. Gear five ni Luffy, mga igsoon. Tingnan natin. Ito yung pinaka-excited na gusto kong tingnan. Binili niya talaga ito para sa akin. Kuya, thank you so much. Wow!
So, um, si Luffy, ang ganda. Hindi si, hindi na Naruto, si Luffy to. Igsuon. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Meron na tayong first collection ng Luffy. Nice ka. Thank you so much, Kuya. Luffy yan. So ayun mga igsoon, thank you so much sa pagsama sa atin sa pagbukas ng ating package na pinadala sa atin ating isang sponsor. And please po, uh, samahan niyo po akong ipag-pray sila para patuloy po sila makapagtulong sa ating mga scholars. So, maraming salamat mga igsoon. Hanggang sa muli. At nasa Diyos ang kaluwalhatian. Bye-bye!
Igsuon.